Araw po sa ating lahat, mga minamahal na kababayan. Hello po sa inyo. Ang dami yung ano ngayon na nangyari ngayong araw na to. Oh, kahapon na, mga kaibigan. Nandyan yung mga nagpapakitang gilas na po agad ang mga bagong halal na mga congressman, congressman party list, mga mayors, senators, et cetera, et cetera, no? So guys, na ano ko lang to. Napansin ko lang to. Dumaan to sa wall ko. Naalalang alala ko to nung araw ng kampanya. Okay? Ito hong representante po ng Kamanggagawa na si Eli San Fernando. Ito po yung ano eh, talagang literal na nagmumura sa mga congressman at sa lahat ng gusto niya murahin sa social media, sa TikTok, sa Facebook, ginawa niya ho, para lang ho mapansin ho ng mga D G S at loyalist. So, eh, panoorin nga, panoorin muna natin yung unang video niya nung mga ano, kasagsagan ng impeachment o nung inimpeach na si Sara Duterte. Okay? Panoorin niyo to ha. Panoorin niyo. Ano to eh, kumbaga, gusto kong i-address yung mga D G S. Okay? Merong patama sa inyo eh. Merong, kumbaga, nabudol kayo. <laughs> Di ba? An- i-analyze niyo yung ano niya, kanyang kwento. Okay? Kung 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 saan niya <laughs> at kung ano siya noon at kung ano siya ngayon. Okay? Ilang buwan lang to ha. Panoorin niyo muna. Panoorin muna natin to.
Inimpeach na ng House of Representatives ngayong araw si V P Sara Duterte.
Oo.
O bakit si Sara lang ang inimpeach?
Okay?
Kung ang habol nyo ay panagutin lahat ng kurakot, lahat ng may confidential funds, dapat imbestigahan at panagutin nyo lahat.
Oo. Yes. Oo, tama.
Umpisahan nyo sa Office of the President na may pinakamalaking confidential funds.
Okay, tama naman.
Isunod nyo yung Kongreso, yung Senado,
So, guys, nung unang, ano, medyo tuwang-tuwa itong mga <laughs> D G S na to. Ang sabi nila sa kanya, mga, kanila mga sarili, kasi sarili lang naman nila kinakausap nila eh. Sabi, sabi sa kanilang sarili, ay, oo, kakampi natin to. Sara Duterte ito, mga Duterte, bla bla bla, et cetera, et cetera. <laughs> Ito lang, tuloy.
at lahat ng mga ahensya ng gobyerno na gumagamit ng confidential funds.
Oo, tama naman.
Imbestigahan nyo rin yung pananarantado sa twenty twenty-five national budget, yung pag-zero sa budget ng PhilHealth, yung paglalagay ng bilyong-bilyong pondo sa A K A P, yung daang bilyong piso na nilagay sa D P W H
Tama. Tama. Mm. Gagawin mo kaya yan, boss, kasi ano ka na eh, ngayon congressman ka na, di ba? So, na, umaasa kaming mga manggagawa na iyong gagawin, ha? Sana iyong man lang gawin, okay? Kahit isa o dalawa man lang sa iyong sinabi. At pag hindi mo man ginawa, ah, sa susunod na video natin, i-check natin kung ano yung ano mo, ah, unang bill na pinasa mo ngayon, ha? Sa unang araw ng iyong panunungkulan bilang representante ng kamanggagawa. Okay? Susunod natin yan, bossing. Antay ka lang, antay nyo lang, ha? Kakalkalin natin to, ha? Sige, tuloy mo.
Infrastructure projects, lalo na yung mga flood control projects na yan.
Mm, flood control.
Lahat yan ay dapat imbestigahan at panagutin kung seryoso talaga kayo dyan sa usapin ng pagsugpo sa korupsyon.
Okay? Sige, dito, tawang-tawa yung mga D D S dito.
Huwag kayong mamili, pati sarili nyo, imbestigahan nyo.
Oo. Okay?
Matanong ko nga kayo mga congressman kayo tsaka mga politiko, bakit ba apurang-apura kayo sa impeachment?
Okay?
Eh hindi naman yan ang issue ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino.
Okay? Okay, okay.
Sa National Concern Survey, ang issue ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino ay yung patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin.
Tama na, tama na! Tama na!
Mababa
Tama na! Puta! Okay? Yun siya noon. At eto na siya ngayon. Panoorin nyo. Congressman na siya, ha?
Ano, ayun. So,
Eli na lang po.
Nakagusot mayaman na, ha? Puta. <coughs> Okay?
<laughs>
sa opinion rin po yun sa impeachment na init na usapin po yan.
Yes po.
Ah, pabor ba kayo dun sa inilabas na ombudsman?
Ayan.
Okay.
Context, isa konteksto lang po muna natin, no?
Okay, context to ha. Context lang. <laughs> Panoorin yung mga D D S! Panoorin nyo! <laughs>
Yung tanong po kasi na pabor o hindi, immaterial na po sa aming mga member of the House yan eh.
Okay? Mm-hmm.
Bakit ho? The Vice President has already been impeached. Ibig sabihin po na-impeach na sa ng House ng nineteenth Congress.
Mm-hmm.
Yung articles of impeachment po supposedly nandoon na sa Senado.
Tama naman.
So wala na pong bearing kung tatanungin nyo kami, ikaw ba eh pabor o hindi, na-impeach na po si V P. So kailangan na pong mag-trial sa Senado.
Ah. <laughs>
Ito po ang tingin namin dyan.
Di, di ba?
Alam niyo po, si Vice President,
Sabi niya, di ba? Bakit ba nagmamadali kayong impeach? <laughs> Napanood niyo? <laughs> Di ba? Sabi niya, kasasabi niya lang, oh. Ayan, oo. Oh. Okay?
ang issue ng mga manggagawa, apura kayo sa impeachment.
Oo.
Eh hindi naman yan ang issue ng mga manggagawa at ordinary.
Okay, oh, yun. Oh. Ito na siya. <laughs> Inuulit ko lang.
President Sara Duterte herself said she is more than willing to face the trial. Eh bakit hindi kino-convene, hindi agad kinonvene ni Senate President Chiz Escudero?
Oh. <laughs>
Kaya anong nangyari po, nagkanda leche-leche.
<coughs> Tang ina, iyak ang mga D D S! Putang ina. Ala talaga kayong kakampi! Wala. Wala. <laughs>
Nagkagulo-gulo.
Oh.
Kaya po kami na nasa twentieth Congress, eh, hindi po namin mauna, eh, tatawid ba sa atin? Yung ano, <laughs> tatawid ba sa atin yung yung impeachment o hindi? Kasi na, na ano na po, na-impeach na nung nineteenth Congress eh.
Oo.
So ang kailangan na lang po, yung trial doon sa Senado.
Oo. Ba't hindi nag-trial?
Ngayon po,
Putang ina, nag-ano pa?
Welcome to the Quick Start Guide for setting up your first ad campaign with TikTok Ads Manager.
Commercial pa ang putang is.
If you haven't created your ad
pag, uh, pa, patungkol dyan, we are for accountability. Dapat, i-ano natin yan, ituloy natin yan. Kasi gusto rin ng mamamayang Pilipino at ng mga manggagawa na malaman kung ano ba talaga yung katotohanan.
Hmm.
Let,
Okay. <laughs> Ay, wala narinig nyo? Doon, bakit sila nagmamadaling impeach? Yung pala, <laughs> naloko kayo, no, mga D D S, no? Akala nyo, kakampi nyo si Eli San Fernando. Yung pala, gustong-gusto niya rin i-impeach. <laughs> Bakit daw hindi agad nag-trial? Ah! <laughs>
let us take note of this. The trial is not tantamount to conviction.
Tama naman.
Ang pagkakaroon ng trial ay hindi pa yan conviction, hindi pa rin acquittal yan.
Bakit kaya takot?
Kaya nga po nagta-trial eh.
Takot. Eto yun eh. Kasi, merong ebidensya na kinatatakutan nila. May lalabas na ebidensya na ikakasira ni Lustay. Yun lang yun eh. Yun. Diba? <laughs> So, eto ngayon, si Eli. <laughs> No? Eto na, si Eli ngayon. <laughs> D D S yak! Sige. <laughs> Puta, ganyan, sige na. Ano? <laughs>